Magandang gabi, mga kababayan. Narito ang inyong latest weather update. Huwag kalimutang i-like, i-share ang video na ito at kung nanonood kayo sa YouTube, mag-subscribe na at i-follow kami sa Facebook para lagi kayong updated sa lagay ng panahon sa inyong lugar. Ayon sa latest update ng PAGASA, ngayong gabi ng Friday apektado ng Intertropical Convergence Zone, ITCZ, ang malaking bahagi ng Mindanao at Eastern Visayas. Dahil dito, nakakaranas ng mga pag-ulan ang halos buong Mindanao at Eastern Visayas. Paalala sa ating mga kababayan dyan, laging magdala ng payong o raincoat, maging alerto at maghanda sa posibleng pagbaha. Samantala, patuloy na nararamdaman ang epekto ng Southwest Monsoon o habagat sa extreme northern Luzon, particular sa mga lalawigan ng Batanes, Ilocos Norte at Babuyan Islands. Inaasahan na sa mga susunod na oras ay hihina na ang pag-ulan na dulot ng Southwest Monsoon sa nasabing bahagi. Sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa, ayon sa PAGASA, walang nakikitang malawakang pag-ulan. Gayunpaman, may posibilidad ng mga isolated thunderstorms sa hapon at gabi. Wala ring bagyong binabantayan sa loob ng Philippine Area of Responsibility, PAR, sa ngayon. Ang remnant low ng dating tropical depression ay lumabas na ng PAR at wala nang direktang epekto sa alinmang bahagi ng ating bansa. Kaninang 5 p.m., may nakataas na weather advisory sa ilang lalawigan ng Mindanao. Inaasahan sa mga lugar na ito ang between 50 to 100 millimeters of rainfall within 24 hours. Ang ganitong pag-ulan ay maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na kung magpapatuloy ang buhos ng ulan. Pinag-iingat ang mga residente sa mga sumusunod na lalawigan: Dinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Misamis Oriental, Surigao del Sur, Agusan del Sur, Bukidnon, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao del Sur, South Cotabato, Davao Occidental, at Sarangani Province. Bukas hanggang Linggo ng hapon, posibleng makaranas pa rin ng 50 to 100 millimeters of rainfall sa Surigao del Sur, Agusan del Sur, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao Occidental, at Sarangani Province. Sa kasalukuyan, wala tayong gale warning na nakataas sa alinmang baybaying dagat. Gayunpaman, pinapayuhan pa rin ang mga mangingisdang gumagamit ng maliliit na bangka na mag-ingat lalo na sa northern at western section ng Luzon dahil inaasahan ang moderate to rough sea conditions. Para naman sa ating weather forecast for tomorrow, June 14, 2025.
Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius, may chance ng scattered rains and thunderstorms sa hapon at gabi. Sa Baguio City, inaasahan ang malamig na temperatura na mula 17 hanggang 24 degrees Celsius. Sa Laoag City ay posibleng umabot mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao ay makakaranas ng mas mainit na panahon na nasa pagitan ng 25 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Tagaytay City naman ay bahagyang malamig na mula 22 hanggang 28 degrees Celsius, at sa Legazpi City ay inaasahan ang temperatura na mula 24 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Visayas, may chance pa rin ng pag-ulan bukas sa Eastern Visayas dahil sa ITCZ. Gayon din sa eastern section ng Mindanao gaya ng Caraga Region, Davao Region, Northern Mindanao, at ilang bahagi ng Soccsksargen Region. Inaasahang generally ay partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng scattered rains and thunderstorms sa hapon at gabi. Sa Tacloban, inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Iloilo at Puerto Princesa ay posibleng umabot mula 24 hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Cebu City ay makakaranas ng mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay bahagyang maiinit na mula 25 hanggang 30 degrees Celsius. Sa Davao City naman ay inaasahang aabot mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, at sa Zamboanga City ay posibleng umabot sa mainit na mula 24 hanggang 34 degrees Celsius. At sa ating extended weather outlook from Sunday hanggang Tuesday, Metro Manila, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin, may mababang tsansa ng malawakang pag-ulan maliban sa mga thunderstorms sa hapon at gabi. Baguio City, bahagyang maulap hanggang sa maulap, may isolated thunderstorms. Legazpi City, posibleng scattered rains and thunderstorms anytime. Cebu at Iloilo, partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng isolated thunderstorms. Tacloban, mas mataas ang tsansang makaranas ng improved weather simula Sunday hanggang Tuesday. Davao, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may tsansa lamang ng very isolated rains sa hapon at gabi. At iyan ang ating pinakabagong weather update. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe kung nasa YouTube ka at i-follow kami sa Facebook para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ingat po tayo lagi, mga kababayan.